Bakit mga magulang mo, nagtutulog ba sila sa labas, sa daan?
Hindi, talagang yung bahay kasi talaga namin dati hindi maayos.
Hindi maayos.
Oo.
So, ibig sabihin kapag umulan, may pumapasok, basa.
Basa. Mm.
Wow.
Ngayon, syempre, pasasalamat ko rin sa lahat ng taong naniniwala sa akin. Napagawan ko sila ng bahay. Yun nga lang.
Congrats. Congrats.
Thank you, thank you.
Masaya ka ba sa ginawa mo?
Oo naman, sobra.
Masaya ka sa ginagawa mo?
Oo naman, sobrang, sobrang saya ko.
Sa
Alam mo kung bakit.
habang nagtatrabaho ka or nagiging member, street member ka, may dumating na oras na marami nababash sa'yo, marami nagsasabi na mukha kang pera, sobra.
Mm, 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 mm. Oo, oo, sobra. Sa tao,
Pero bago mo nagsimula ng mga ganitong mimes o bago ka sumikat, ano yung trabaho mo dati?
di ba? Mm. Marami, marami akong naging trabaho dati. Janitor, construction worker, pedicab driver.
Janitor? Bakit ano nangyari ano nangyari noon na umiyak ka, nag-iyak ka? Bakit ano nangyari?
Una sa lahat yun nawala yung kapatid ko
Bakit ano nangyari sa kapatid mo?
na namatay siya.
Kailan?
2021.
Ano nangyari? Anong
Sakit sa dugo. Mm. Tapos hindi na namin naagapan.
sakit sa dugo? Bakit?
Wala akong pera talaga. Tsaka lahat ng paghihirap na nangyari at naranasan ko noon kasi syempre hindi naman araw-araw maganda ang kitaan, hindi araw-araw meron, madalas pa nga wala kasi wala, mahirap, mahirap talaga yung buhay ko noon.
Tama. Tama. Kumusta kayo guys? So nandito po ako sa Baguio with our famous guy, Kuya Noel. Tito Noel.
Hello, hello guys. Hello mga pamangkin ko sa lahat ng followers din ni Zombie syempre. Ayan. Hello.
Hello po. Pero Green Soldier po siya. Siya po ang Green Soldier. Okay? Sa mga hindi alam dyan, alam nyo na.
Mm.
Pero sabi mo, hello sa mga pamangkin mo. Bakit marami kang pamangkin?
Hindi kasi yung pangalan kasi ng page natin, Tito Noel. Tito Noel.
Mm.
Ayun, naging pamangkin ko lahat ng naka-follow sa akin.
So, ibig sabihin, marami kang pamangkin. So, lahat ng followers mo, pamangkin mo sila.
Oo, pamangkin.
Paano po sa akin? Ako, zombie?
<laughs> Yun lang.
Paano? Yun lang?
Kamag-anak mo, zombie kasi.
Okay. So, ngayon, kwento po tayo ng life story ni Kuya Tito Noel.
Oo. Okay.
Si Green Soldier.
Okay.
Ano bang totoo meron sa buhay ni Kuya Noel? Tito Noel o Kuya?
Tito.
Tito.
Ah.
Tito Noel. Tito Noel, ano ba totoong pangalan mo?
Sa mga hindi nakakaalam, ang tunay na pangalan ko, Janwell.
John Well.
Janwell Reyes.
Anong apelyido mo dyan?
Reyes.
Reyes.
Mm.
John Well Reyes.
Ah,
Okay, ilang taon ka na ba?
33.
33. Wow.
Turning 33. Pero still looking young. <laughs>
Actually, yeah. Actually, you look like parang 26, 27.
No, come on.
<laughs> Hindi siya naniniwala.
<laughs> Napapa-English ako sa'yo, ah.
<laughs> Okay.
<laughs>
Alam mo, kuya, Maraming kilalang kilala sa'yo na sa buong Pilipinas na ikaw ang pinaka, anong tawag dyan? Yung parang entertainer ng tinatawag sa ng Green Soldier dito sa Baguio.
Yung pagmamime. Oo, mime.
Pagmamime.
Ang tawag kasi sa trabaho ko na yung ginagawa ko, living human art, street mime performer.
Mm. Mhm. Ah, street mime performer.
Ayun. Yeah.
Yan talaga ang trabaho mo.
Yun talaga.
Kailan ka nagsimula?
Way back 2013, nagsimula ako ng pagmamime sa Manila, sa Harrison Plaza Mall.
Saan sa Manila?
Hindi nagtagal, nagbakasyon kami dito sa Baguio City. Pagkatapos, ginawa ko rito yung pagmamime. Kaya nung 2014, way back 2014, wala pang nagbabasking dito.
Wala.
Yung ginagawa na ganon, wala pa, wala pa. As in, talagang sinubukan kong gawin hanggang sa kinagat ng masa, nagustuhan ng mga tao, tinuloy-tuloy ko na hanggang ngayon.
Mhm. Mm.
Ayun.
Ayos. So nagsimula ka noon pa 2019.
2014.
Woo, that's like almost 10 years ago.
Yes. Exactly.
Ano yung outfit mo noon nagsimula ka?
Iba-iba, may iba't ibang character. May Green Soldier, may Gold Lasinggero, oo, may ano pa, street mime.
Lasinggero. Paano yung itsura mo kapag lasinggero ka?
Siyempre lasinggero. Ayan. In character lang talaga.
In character talaga.
Tas may marami, marami.
Okay.
May Danan, may Nutcracker, iba-iba.
Mm.
Ayun.
So, sa pagdarating ng panahon na nagiging sikat ka, gumagawa ka ng street memers para sa mga tao, para tutuwa ang mga tao,
Mm. Mm.
masaya ka ba sa ginawa mo?
Oo naman, sobra.
Masaya ka sa ginagawa mo?
Oo naman, sobrang sobrang saya ko, alam mo kung bakit?
Sa
Sa estado kasi ng trabaho ko, in the first place kasi hindi naman to talaga source of income para sa akin eh.
Okay.
Hindi, kasi ang pag-entertain ko, hindi ko naman aim yung kumita ng pera.
Mm. Okay.
Kasi pag sinabing busking, pagka nag-showcase ka ng talent mo sa daanan, by tip donation lang yan.
Tama.
Tsaka isa pa, yung mga tao kasi dyan, ako kasi, sa akin, nasa sarili ko, gusto ko lang maging masaya ng masaya ng masaya.
Mm.
Lahat ng tao na nasa paligid ko sa simpleng minuto na kasama ko sila.
Ng mga tao.
Kasi alam mo yung, ang sarap kaya ng makapagbigay ka ng kasiyahan sa mga tao.
Tama.
'Di ba? Kaya yun, never, never pumasok sa isip ko na yung pagmamime ko para lang kumita ng pera, para sumikat o ano man. Hindi eh, kasi talagang naging hobby ko na sa sarili ko yung pagiging komedyante simula nung bata pa.
So, ibig sabihin, masaya ka talaga sa ginawa mo.
Sobra.
At saka, hindi mo nagagawa yan para sa pera, ginagawa mo para masaya din ng mga ibang tao.
Hindi, oo. Oo naman, syempre, oo.
Yan ang goal mo.
Yun ang mismong goal ko. Pero alam mo yung point na, syempre, kapag kailangan ka ng iba't ibang kumpanya o kailangan ka sa iba't ibang event, yun, doon na tayo pumapasok na nagkakaroon na tayo ng talent fee.
Mm. Tama.
Oo, kasi syempre, normal yun eh.
Tama. Tama.
Pinaghihirapan mo naman yung mga bagay-bagay, kaya kailangan mo rin ng tinatawag na talent fee sa mga personal events o personal purposes na kailangan nila yung service mo, di ba?
Mhm. Tama. Mhm. Tama. Tama yan. Opo. Parang ganyan. So, ganito. Habang natatrabaho ka or nagiging mimer, street mimer ka, may dumating na oras na marami nababash sa'yo, marami nagsasabi na mukha kang pera, sobra, marami.
Mm. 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 Oo, sobra. Mm.
Bakit ano yung pakiramdam mo noon nung narinig mo yan?
Sa totoo lang, yung napagsabihan ako na mukha akong pera, masakit, syempre.
Mm. Masakit sa'yo.
Pero sa totoo lang, sino bang tao ang hindi kailangan ng pera?
Yan ang totoo.
Di ba?
Lahat po tayo kailangan ng pera.
Lahat tayo kailangan natin ng pera.
Tama.
Depende na lang kung paano natin kukunin yung pera.
Tama.
Paano natin paghihirapan yung pera.
Tama.
Pero ako kasi sa sarili ko, alam ko sa sarili ko na bago nila ako pagsabihan ng mukhang pera ako, lahat pinagtatrabahuan ko. At higit sa lahat, sa pagmamime ko, hindi ko hinihingi sa tao.
Pero bago mo nagsimula ng mga ganitong mimes o bago ka sumikat, ano yung trabaho mo dati?
Di ba? Mm. Marami. Marami akong naging trabaho dati. Janitor, construction worker, pedicab driver.
Janitor? Kaya pala, laki ng mga muscles mo ngayon?
Hindi naman.
Ha?
<laughs> Hindi.
So, binubuhat ka ng mga simento, mga hollow blocks?
Oo, dati. Dati. Dati talaga. Ang dami kong pinaghirapan.
Tapos mga babae din, binubuhat mo?
Hindi. <laughs> Walang, wala.
Akala ko lahat kaya mo?
<laughs> Oo, kaya ko lahat. Pero syempre, hindi tayo bumubuhat ng babae kasi mayayari ako nun. <laughs> Ayun. Tapos yun, di nagkaroon ako ng mga bashers, di ba?
Mhm.
So, yung basher kasi talagang kahit na anong tama o magandang gawin natin o pangit na gawin natin, may masasabi ang tao eh.
May...
Kaya kahit na marami ako naging basher dahil sa ibang pagkakamali ko, wala tayong magagawa eh.
Tama.
Kahit gumawa tayo ng maraming kabutihan ngayon, kung may basher ka, basher ka na talaga eh. Ganon. Kaya ngayon, ang ginagawa ko na lang sa sarili ko, tinutuloy ko yung gusto ko, kung saan ako masaya, tinutuloy ko yung gusto kong gawin sa buhay ko as long na wala akong natatapakang tao.
Tama. Mhm. Alam mo na, Bukod sa marami kang bashers o marami nasasabi na mukha kang pera, alam mo na milyon na milyon ng tao na masaya or nanonood sa'yo kasi gustong-gusto nila.
Yun. Mm. Mm.
Alam mo yan?
Yun talaga. Yun yung bagay na kinakapitan ko na kaya ako nagpapatuloy sa pagbibigay ng kasiyahan sa personal man o sa social media.
Hmm.
Kasi alam ko na meron at meron pa rin mga taong naniniwala sa kakayahan ko.
Okay, ganito, sa totoo lang, usap tayo ng kinita. Kumusta ang kinita mo?
Nung pag nagsho-show ako,
O kumusta ang kinita mo nung ka nagsimula at saka ngayon?
yung unang nagsho-show ako dito, sa totoo lang, kulang eh. No, kulang, hindi sapat yung kinikita ko dati.
Ano ibig sabihin kulang? Pwede mo sabihin yung magkano kinikita mo dati? Kahit dati lang.
Hindi, yung konti lang kasi yung kinikita ko eh, dati. Siguro mga 2,000, 3,000, ganun.
Mga dyan ka nagsimula.
Oo, doon ako nagsimula. Pero hindi yun pare-parehas kasi lalo na kapag tag-ulan, wala rin. Ganun. Parang katulad din ngayon, ganun.
Wala rin.
Talagang hindi ano, hindi pare-parehas.
Sabihin mo, janitor ka dati, construction worker. So, ibig sabihin, dati talaga, mahirap ang buhay mo.
Sobra, hanggang ngayon naman eh.
Bakit hanggang ngayon?
Hindi, sa totoo lang, ito sasabihin ko ah. Akala kasi nung iba, porkit nakilala ako, porkit ang dami kong followers, may pera na ako.
May pera ka na.
Hindi alam ng maraming tao na isang kahit at isang tuka pa rin ako hanggang ngayon. Kasi hindi ko naman sinasabing mali yung ginawa kong desisyon nung kasikatan ko, nung kasagsagan ko. Pero kasi ang ginawa ko, ibinuhos ko kasi lahat sa magulang ko. Pinagawan ko sila ng bahay, inayos ko yung mga kailangan nila.
So, yung mga magulang mo,
Hindi ako nagsimula sa sarili ko. Ang pagkakamali ko lang nun, hindi ako naging wais, hindi ko nilagay sa negosyo.
bakit mga magulang mo, natutulog ba sila sa labas, sa daan?
Hindi, talagang yung bahay kasi talaga namin dati hindi maayos.
Hindi maayos.
Oo.
So, ibig sabihin kapag umulan, may pumapasok, basa.
Basa. Mm.
Wow.
Ngayon, syempre, pasasalamat ko rin sa lahat ng taong naniniwala sa akin. Napagawan ko sila ng bahay. Yun nga lang.
Congrats. Congrats.
Thank you, thank you.
Sorry mo, may gusto kong, meron pa akong last na tanong.
Okay, sige, sige.
Sa mga tao na may talents dyan, sa mga tao na bago sa content creation or may talent dyan, anong gusto mo masabi sa kanila?
Oo. Mm. O, syempre, napakasimple lang. Ah, Paniwalaan nyo lang yung sarili ninyo sa lahat ng bawat kakayahan na meron kayo, sa talento man, sa paggagawa man ng content, sa lahat-lahat. Paniwalaan nyo yung sarili nyo. Alam nyo kung bakit. Dapat sarili nyo muna ang paniwalaan ninyo bago yung ibang tao or bago kayo humingi ng tiwala sa ibang tao. Kaya darating yan sa punto na kung ano man yung pinapangarap ninyo, matutupad yan basta galingan nyo lang lagi. Yun lang.
Galingan nyo ng lagi. Alright? Sa mga may talent dyan, <coughs> pwede po kayo you can do it, okay? Kaya nyo yan. No matter where you start from, no matter where you come from, you can always do it. Success is sure if you work hard for it.
Ikaw lang ang mismo gagawa ng kapalaran mo.
Tama. Now, may tanong ka ba sa akin?
Wala naman, ang gwapo mo sa personal eh. Sigurado na ako.
Alright.
Pwede bang ano? Pwede bang i-greet natin yung mga followers natin?
Go! Walang problema.
So yun, mga pamangkin, maraming maraming salamat sa simula noon hanggang ngayon, sa lahat po ng nakasubaybay din po sa akin, sa pagsuporta ninyo at pagmamahal. Ayan, tandaan po ninyo na hindi hindi po ako magsasawang magbigay ng simpleng kasiyahan po sa inyong lahat. At ganun din sa mga followers din ni Zombie. Lagi po sana kayo mag-iingat at patuloy tayong magpakabuti sa buhay.
Tama.
Iisa lang ang buhay natin. Huwag natin sayangin, piliin natin maging masaya. Yun lang.
I love it. Thank you. I love it. Ako din, may mga shoutout ako dyan. Shoutout sa iyo dyan. Actually, sa una, gusto ko din magpasalamat sa mga lahat ng nagsusupport sa akin ever since I started. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Thank you. At saka, without you guys, I'm not gonna be here today. Maraming salamat din.
Same, same.
Yeah. So, at saka, gusto ko din ma-shoutout sa Coach Marylis Voice Clinic. Siya ang coach ko sa mga boses ko. Kasi, sa mga voice ko, kasi meron na akong voice coach clinic kasi may balak din ako na kakanta ako. Yeah, so, yeah.
Mas mainam.
So, sa mga gusto kumanta dyan, sa mga gusto maturo ng voice lessons, pwede din sa Coach Marylis Voice Clinic. Thank you po. Ingat po lagi. Bye-bye. Ingat.